Sa videong ito mga kabigas ay pumunta nga po pala ako ng Intercity sa may Bocaue, Bulacan. Ah, nandito ako para pumick up ng ah, kailangan naming bigas na stock para sa aming tindahan. Ah, yan nga po pala ang kinuha ko ay ah, buko pandan, walong sako po yung kinuha ko. Tapos pumunta naman ako dito kay Mutya para bumili ng pitong sako ng kuko pandan. Pagkatapos niyan mga kabigas ay uh, dumiretso naman ako kay uh, San Pedro para pumick up ng pitong sakong Magic Castle at saka Sweet Jasmine.
A few moments later.
So yun, after ilang oras akong nagantay, dumating na rin yung uh, pinamili naming stock para dito sa tindahan. So yan, uh, lagay lang dyan sa gilid kasi ako na yung mag-aayos niyan uh, sa loob. Yan na lang yung mga natira naming stock na uh, naiwan dito sa tindahan ko. Yan, inumpisahan ko nang mag-ayos para uh, maya-maya ay magbenta na lang ako. Habang nag-aayos nga po pala ako ay uh, merong bumili ng isang kilo ng aromatiko na bigas. So yun.